Isang babae patay matapos madaganan ng malaking bato. Ang pag-rescue sapul sa video. Narito ang NEWSCOOP.
Kalunos-lunos ang sinapit ng isang trenta'y singko anyos na ginang matapos madaganan ng malaking tibak ng bato sa Tayasan, Negros Oriental. Sa video nakuha ni Melwin Cadelinia, makikitang pahirapan ang pag-rescue sa biktima na nabaon sa hukay. Isa-isa namang naglabasan ng malalaking kahoy para kalsuan ito, habang ang ilan naman ay nakahawak sa tali na itinali sa malaking bato. Nang maiangat ng kaunti ang bato, bumaba ang dalawang lalaki para hilain ang biktima mula sa pagkakaipit. Dito na nila hinila si Cuevas. Ayon sa investigasyon ng Tayasan Police Station, naghukay ng lupa ang biktima na si Virgil Cuevas para ibaon ang malalaking tibak ng bato dahil plano umano ng kanyang pamilya na magpatayo ng terrace sa kanilang bahay at dahil sa gabal ng malalaking bato, kaya nagplano ang mga ito na ilibing ito sa lupa. Nang nasa kalagitnaan na ang paghuhukay nito, aksidenteng nahulog ang bato na nakausli sa gilid ng hukay at nadaganan ang biktima na dahilan ng kanyang agarang pagkamatay. Dahil sa laki at bigat ng naturang bato, natagalan ang pagligtas sa biktima. Naulilan ni Cuevas ang kanyang asawa at mga anak na pawang mga maliliit pa.